Guys, restricted daw ang page ko na Deejimon T V dahil daw sa copyright violation or infringement policy na nalabag daw ng page ko. Ibig bang sabihin goodbye F B Meta na ako? Bago tayo mag-proceed sa video sa mga bago, make sure na naka-follow na kayo sa Deejimon T V para lagi kayong updated sa mga videos na i-upload ko dito. So ayun na nga, medyo nanlamig ng very light yung katawan ko nung mag-check ako ng email kanina lang dahil nga dito sa email na na-receive ko galing daw kay Facebook Meta. And ito yung subject ng email na na-receive ko. So ang sabi dito, your page Deejimon T V has been restricted. Ayun nga. And ito naman yung sabi ng email na medyo kinabahan ako ng very light lang naman. So ang sabi niya dito ay, "Hello, we regret to inform you that your Facebook page has been found in violation of copyright infringement policies. As a result, we have placed restrictions on your page access until further notice. To dispute this action, we require you to submit an appeal form within the next twenty-four hours. Failure to do so will result in the permanent unpublishing of your page. We understand the importance of your page to your business or community, and we encourage you to address this issue promptly to avoid any further consequences." So, galing nga daw to sa The Meta Team. Ayan, sabi Meta notification, and merong link na kailangan ko nga daw i-click para sa appeal form, para daw maka-explain ako ng side ko para hindi daw ma-unpublish or mabura sa Facebook yung aking page. So, natakot ako nung makareceive ako ng email na to kasi sa unang tingin mukha siyang legit na email nga from Facebook Meta. Napaka-personalized pa ng email dahil nakalagay sa subject line ang aking page name, which is Deejimon T V nga. So medyo nabahala ako ng very light. So ang pinakauna kong ginawa after kong basahin itong email ay i-check ang status ng aking page. So chinek ko, ayan, as you can see here, recommendable pa naman ang aking page. Kasi kapag ganyan, ibig sabihin wala kang recent na violations, kaya pinopromote pa rin ni Facebook yung mga content ko. And another thing na chinek ko ay ang aking mga monetization tools. Ayan, kung meron bang problema, kasi usually kapag nagkaroon ka ng copyright violation, mga ganyan, eh automatic na mawawalan ka ng access sa iyong ads on Reels, Stars, or in-stream ads. So chinek ko, and as you can see naman, all greens naman lahat ng tools ko. Ayan, walang affected na tools. So ayun, medyo nawala na yung kaba ko dahil ang ibig sabihin ay fake yung email na na-receive ko nga galing daw kay Facebook Meta Team. And tinignan ko kung sino ba talaga yung nag-email sa akin nitong fake email na to. Ayan, tignan nyo naman yung email.
Mali-mali pa yung spelling ng Facebook. And ayun na nga, I conclude na hindi totoo yung na-receive kong violation nga daw kay Facebook. So, ito ay isang example ng phishing email. Ayan, yan yung email na na-receive ko. Ang phishing email ay mga nagpapanggap na companies daw or specific na tao. Dito sa case ko, nagpanggap silang Meta Team. So, ang goal nila ay manloko ng mga tao or mga content creators tulad ko. And ang goal nila ay maklik ko yung appeal form or yung link na nilagay nila sa email dahil posible na kapag kinlik ko yung email na yon ay pwede silang mag-install ng ransomware or software sa aking device, and because of that, pwede na nilang ma-hack or ma-access ang aking computer or laptop or cellphone, or worse, pwede nilang ma-hack yung aking email na connected sa aking Facebook page. So, sa isang link lang, pwedeng mabura or pwedeng mawala lahat ng ating pinagpaguran. So, ingat sa mga ganitong email. Huwag click ng click ng mga links na sinesend sa atin. So, ugaliing mag-double check, mag-research muna kayo, magtanong-tanong sa mga friends nyo kung legit ba talaga or fake yung mga nag-i-email sa inyo, especially yung mga ganitong may kinalaman sa ating Facebook account, Gmail, YouTube account, or kapag may pinapa-download or kapag may pinapa-click na link, mag-double check muna kayo bago kayo sumunod sa pinapagawa nila dahil most of the time yung mga ganitong email ay mga manloloko lang talaga or mga scammers or mga hackers. And again, kung naka-receive kayo ng mga ganitong email, magtanong-tanong sa mga friends nyo or pwede nyo din akong i-message para matulungan ko kayo. Pwede nyo i-check muna yung sender, yung email address yung nag-send sa inyo dahil baka ganito yung email na lumabas, mali-mali yung spelling ng Facebook. So kapag ganyan, eh talagang alam na natin, hundred one percent fake yung ganyang email. So kung napanood nyo to and meron kayong mga friends na content creators na hindi masyadong maalam sa mga ganitong klaseng email, share this video para maging aware ang lahat na may mga ganitong kumakalat na email para manloko, para mang-hack, or para makuha yung ating information. Huwag nating hayaan na may maloko yung mga ganitong tao, especially yung mga content creators na hindi alam yung mga kalakaran online. Yun na naman for today's video. Thank you so much for watching. And again, sa mga bago, huwag kalimutang mag-follow sa page ko para lagi kang updated sa mga ganap online. Bye for now, guys.